Ano na?
Ito tama kanina, binabaril ko, ito tama. Ngayon, ere binaril ko sapul. Bibirahin ko ulit ito. After, oh.
Wait lang ako konti.
Ito, mama.
Kaliwa.
Ito.
Oo.
Oh, bibirahin ko, walang problema sa left and right na yun.
Sapul.
Mga boss! Naka-zero na, medyo pinahirapan ako ng baril mo. Ayan. <laughs> Oh. Para mapatunayang maganda tama, ilagay mo rin yung bakal. Tatlo na yon. Open sight na walang silencer. Ibig sabihin, napaayos ko na yung sight niya. Okay din yung barrel. Single cock. Hirap mo muna talaga ng open sight. Okay na.
Okay. Sapul.
Boss, mahal ang bayad ng labor na to. Pinahirapan ako ng baril mo.
Nangyari?
Ako lang ng konti. Ano lang yan sa pagsilip. Na ano yung makisap kasi yung bakal eh. Bilangin natin yung di tatama. Ito.
Ang lakas.
Teka. Baba ko ng konti. Tumataas yung pagkamali na yun. Ano mo, itayo mo ulit yung set. Tatlo. Ibig sabihin nato, sa unang putok dito, tatama ng diretso, bababa ng konti. Tignan mo siya, tatamaan.
First shot.
0-0 yan, set. Nakati naman, ano? Wala, sa pagsilip na naging problema kasi nakita ko na.